Anong trabaho niyo po, Ma'am Casey?
Wala po akong trabaho. May jowa po akong congressman. Ayan po yung nagbigay lahat ng kung anong meron ako. Matangkad, macho po. Moreno po yun.
Sa
Nag-golf po siya. Sumasama po ako sa mga meeting sa mga hotel po.
Shangri-La? And sa Plaza?
Opo, ganun po.
Sa Shangri-La.
Galante po yun.
Oh. Magkano naman po yung mga nabigay sa inyo ni Congressman?
Basta po million.
Millions. Yung mga perang ibigay ni Congressman sa iyo, ibinibigay niyo po kay Patrolman.
Binibigyan ko siya bilang sa kasama ko. Ako pa po nagbabayad ng mga bill po sa mga bar.
Oh, kita mo yan. Magkano po nabigay niyo kay Patrolman?
Parang mga gift lang po, mga tsinelas, mga damit.
Chinelas.
Tapos pag kumakain po, minsan sagot po.
Ma'am Giselle, yung mga netizens, gigil na gigil sa mister mo. Sabi mo, tumawag sa inyo na madaling araw?
Opo, kanina po, bago po ako mag-ayos, natutulog po ako tumawag. Nag-aaway po sila
Mag-boyfriend.
Tinawagan po ako ng asawa ko para lang po mura-murahin kasi daw po sinira ko daw po yung buhay niya. Sabi ko, tas sumisigaw yung Casey, yung kabit niya. Sabi niya, Giselle, kunin mo na yan, uwi mo na yan. Sabi niya, sobrang walang yan yan. Babaero yan, wala nang pera yan. Sabi ko, alam mo Casey, sabi ko, huwag niyo na akong idamay sa gulo niyo. Sabi ko, tigilan niyo na ako. Sabi ko, di ba willing kayo, naghanap kayo ng buta, ibubuta sa akin, willing kayo lumaban sa kaso? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, iuwi niyo na yan, asan number ng nanay niyan, papasundo ko ngayon yan, lumayas ka na dito, sabi niya sa akin.
Teka muna, so inaaway si Patrolman ng kanyang kabit at ito si Patrolman, ikaw ang inaaway naman.
Opo, kasi nga po, hindi daw po matanggal sa isip ni Casey yung mga message na sinend ko sa kanya na message sa akin ni Chris, nung asawa ko po.
Hindi, dapat kung silang dalawa nag-aaway, si mister mo at yung kanyang kabit, silang dalawa lang, huwag kayo idamay. Anong kinalaman mo?
Ayun nga po eh. Ay, yung galit nga po ni Ed, kaya rin po ganyan siya kagalit. Halos araw-araw, message, tawag, pagsagot ko po, mumurahin lang niya ako na ka, ganun lang.
Hi, Casey.
Hello po, good afternoon.
Good afternoon. Andito po si Giselle Imokling.
Opo.
Siya po ay humingi ng tulong sa amin. Gawa nitong siya po ang palaging naipit tuwing nag-aaway daw kayo ni Patrolman. Eh, nagparaya na nga po siya. Pinapabayaan na nga niya si Patrolman at ikaw na magsama, maglampungan, whatever, etc. Pero bakit po eh siyang inaaway pa rin ninyong dalawa ni Patrolman?
Sir, hindi po totoo yan, sir. Yung totoo po talaga. Nagkikita sila hanggang nakaraan September 4 po. Alam niya po yun. Nagagalaiti po siya sa akin kasi po sinumbong niya po yung asawa niya sa akin na nagkikita sila pag magkaaway kami, nandun pala sa bahay niya. Gusto niya, iwan ko. Hindi, inayaan ko na lang yung mga sinabi niya, tinanggap ko, di ba? Yun yung kinakagalit niya po na sinabi ko na, sinabi niya na raw po sa akin lahat.
Araw po ako. Hindi ko pa rin daw po iniwan. Siya yung may kasalanan nun kasi hinayaan niya yung sarili niya na ganyan, na maging takbuhan kapag nag-aaway. Tapos ngayong sinumbong mo sa akin, hindi ko iniwan. Tapos simula nung nangyari na sinumbong niya, hindi na makaporma yung asawa niya, hindi na siya mapuntahan, hindi na siya makausap. Kaya po yan ang gagalaiti. Alam niya po yan sa sarili niya. Sabi ko, bakit hinayaan mo na nagtatampo kayo na gano'n, ikaw yung asawa, dahil na ginawa mo yung part mo. Sana nung magkasama kayo, pinupuntahan ka, kinausap mo na ayusin nyo pa yun sa inyo. Hindi mo ginawa yung part eh. Sinasabi mo, naaawa ka sa asawa mo dahil sinasabi mo, piniperahan ako. Di ba, naipipera eh, wala nga akong pera eh. Kung ano man yung nabibigay ko sa asawa mo, yun na lang yung ano ko bilang partner niya. Pero hindi ako piniperahan at wala siyang ipipera sa akin.
Ganito yan, Casey, di ba? Hindi ako nagsasalita sa'yo. Dahil nakiusap asawa ko na huwag sabihin sa'yo.
Oo, bakit?
Na, kasi syempre,
Mas paniniwalaan mo siya, eh niloloko ka nga niya, ikaw ang tunay na asawa, mas maniniwala ka sa kanya.
kasi para sa akin, tinanggap ko na eh, na para sa inyo siya eh, sa mga katulad niyo eh.
Tama ba yun? Oh, eh ba? Oh, yun pala eh, para sa akin pala yun. Bakit nagiging ganyan ka? Ba't tinatanggap mo pa sa bahay mo tuwing nag-aaway kami? Oh, tinanggap mo naman na pala, tapos ngayon di kayo makapag-usap, nagagalit ka.
Oo, di ba? Pinaliwanag ko naman yan eh, kahit anong gawin natin. Sabi ko, hindi mo ako maiintindihan.
Eh, ikaw pa nga nagsabi, Giselle eh. Sabihin mo kasi lahat yan, Giselle. Alam mo naman yun, di ba?
Oo, sinasabi ko lahat, lahat, Casey.
Sinabi mo, may jowa. May jowa ka, di ba? May jowa ka, naabutan sa bahay mo.
Oh, may jowa ako? Ayun nga eh, pinagpipilitan niyo may jowa ako eh. O sige, tinanong ko asawa ko.
Oh, may conversation tayo, pwede ko ipasa yan.
May sinabi, oh?
Sabi mo, di ba? Naabutan sa bahay mo, yung asawa mo, ayaw mo lang silang pag-abutin.
Oh.
Na umiiyak yung asawa mo para lumayo.
Oh, di ba?
May conversation, ipapasa ko.
Oo, oo, chinat ko sa'yo yun, oo, oo.
Giselle, sabihin mo lahat ng totoo, huwag yung ganyan. Magagalit ka, minumura ka ng asawa mo. Eh, ikaw nga grabe magmura eh, pati pang mamaliit sa akin eh.
Huh?
Nagagalit ka, nagsasalita ako na di maganda sa'yo. Sino ba namang hindi pagsasalitaan ng ganyan yung taong ganyan magsalita? Ipabasa mo lahat ng totoong mga mura-mura mo sa akin na napokpok, ganyan-ganyan na.
Hmm? Oo, o bakit? Sino ba naunang nag-ano? Sino ba unang nang mamaliit, ha?
Ikaw, binablock kita, naghahanap ka ng ibang account para murahin ako.
Alam mo, wala, alam mo kasi, yung mga paratang nyo sa akin, wala kayong karapatan na ganunin ako.
Oh.
Kaya ako nagkakaganto. Lahat ng mga salita na binibitawan ko, bagay lang sa inyo yon.
Paano walang yung paratang, eh ikaw, sa'yo nga nanggagaling yung mga salita na yun.
Ang dami niyong ginawang kwento sa akin eh. Sinasabihan mo ako, sinasabihan ako ng kapatid mo, nagkwento ako sa kanya tungkol sa kondo, nagpapat ako sa kondo.
Totoo yun, o ko yung convo na okay na yun.
Eh, pala yung kapatid mo eh.
O, nagsusorry ka sa asawa mo, may convo, pinaipon ko na yun para pag sa korte nagarap kayo.
Oh, sige, Casey. Eto lalabanan ko kayo ha.
Nagsusorry ka about sa chikinini ah.
Kung meron akong sinabi sa asawa ko na may kondo, na totoo yung kondo, sige, lalabanan ko kayo dyan.
Oh. May sorry ka nga.
Ngayon, kahit ngayon.
Nahulihan ka ng asawa mo, Giselle, na may chikinini ka. Totoo yun, huwag kang sinungaling.
Oh, di ba? Pati chikinini.
May conversation kayo, Giselle.
Ang dami niyong inano.
May conversation. Ayan ang sasagutin nyo pare-pareha sa korte kung paglalabanan nyo.
Kaya kong ilaban yan, pati chikinini. Ayan oh, biopsy yun. Huwag kayong, ano, huwag niyo akong gawa ng kwento.
Biopsy.
Diyos ko, alam mo yun.
Biopsy yun. Bago pa lang ako operahan, nakita niya ako, sabi niya, tingnan mo, may chikinini ka pa?
So, ba't daw may conversation kayo na nagsusorry ka sa kanya? Dahil nagawa niya yun, dahil sa mga ginawa ng asawa mo.
Oh, nabasa mo ba yung sorry ko? Kasi inamin ko sa kanya, inamin ko sa nanay niya, 2020, naghiwalay kami niyan.
Oo.
Sabi niya, maghanap ka na magmamahal sa'yo.
Oh, may kinasama ka, oh.
Nag-boyfriend ako, aminado ako dun, Casey.
Oh.
Kaya wag niyo akong gagawin na ngayon yung pinag-uusapan.
Oh, yun pala eh, oh. Yun na, oh. Kahit kailan hindi kita kinausap, alam mo yan, ako pa ang nambablock sa'yo. Ang kasalanan mo doon, nakiusap ako sa'yo, kung niloloko ako ng asawa mo, tinatawan-tawanan mo lang ako, bahala ako mag-isip, mabaliw ngayon. Nung nalaman mo na ganyan, sinasabi ko, mag-iisang taon na kami, tsaka mo niratrat, nilaglag-laglag. Oh, nung nalaman mo, tinanggap ko pa rin sa kapatid ko, nagagalit ka ngayon. O, bakit mo pa tinanggap? Ka, oh.
Ano?
Okay lang yun kung lolokohin niya ako para sa'yo, okay lang yun. Walang problema kahit sabi ko nga sa'yo, di ba, Giselle, wag na natin pagproblemahin niya.
Oh. Oh, eh ano inaano nung asawa ko sa akin? Anong inaano niyo sa akin? Anong problema niyo?
Minumura ka niya kasi nga kung ano-ano sinasabi mo sa kanya rin, minumura ka niya.
Ah?
Wala na akong pakialam.
Casey, wala akong binuburang message.
Oo.
Ma'am Casey, kanina po, narinig ko po, pinagmumura niyo po si Giselle. Kung tutuusin, siya ho dapat ang manglait sa inyo. Kasi po, siya po ang legal wife. Sa at saan pa man kayo makarating, siya po ay mananalo.
Yun nga po.
Siya po ang nasa tama. Kaya kung tutuusin, dapat hindi niyo po siya minumura, hindi ho kayo magtapang-tapangan sa kanya.
Sir, alam ko,
Dahil siya po yung nasa lugar, kayo po ang wala sa lugar. Yun lang po yung para sa akin.
hindi ko po yan minura kahit kailan po wala akong naging mura dyan.
Hmm?
Nilalait niya ako, siya po nauuna ng lalait, kaya nilalait ko din siya.
Sino unang nanglait, Casey? Sino unang nanglait, Casey?
Uy!
Okay, para hindi ho kayo laitin, huwag ho kayong kumabit. Yun lang po yun.
Opo, yun nga po. Eh, kung pinaglalaban niya man po nga yung asawa niya po, o di ko din niya po, ayaw niya naman. Di ko po alam anong pinaglalaban niya. Nagkakaso na nga po siya eh.
Pinaglalaban ko dito yung katahimikan ko. Ayaw niyo akong patahimikan.
Oh, nananahimik naman na.
Katulad kaninang madaling araw.
Tsaka hindi pa kayo magiging tahimik kasi di ba may kasuhan pa nga na nagaganap. Di pa rin yan mananahimik.
O talagang kakasuhan ko na kayo. Grabe na ginagawa niyo sa akin pang-istorbo. Eh, yung...
O yun pala eh. Daanin mo na lang sa legal eh. Ba't umabot ka pa sa sitwasyon na ganyan eh, di ba?
Lahat nilabas nyo, lahat ng nilabas nyo, lahat walang katotohanan. Ako, ako, ako. Kailangan nyo sabihin nyo, kailangan nyo ako sila para saan?
Ako nagsabi nun? Ako nagsabi nun?
Kayo yung may kasalanan sa akin eh.
Ako nagsabi nun sa'yo?
Di ba kayo yung may kasalanan?
Ako nagsabi nun? Ako nagsabi nun sa'yo?
Oo, kayo ang kapatid mo, tsaka yan si Chris, tatlo kayo, pati yung kapatid mo.
Napokpok ka, pakantot ka? Oh?
Sino pa po sa amin?
Uy, alam mo sa sarili mo yan. Sinasabi ko lang sa'yo yung nabasa ko sa conversation nyo.
Ayun yung pinipilit mo, di ba?
Na, oh, meron yun talagang conversation.
Ka, nagpa ka nga, meron pa nga nai-involve na pulis eh. Oh.
Ah? Wala? Oh, may chat tayo ah.
Oh.
Si Jerome Lee? Oh, nagkakape kayo, di ba?
Oh. Oh, sige.
Meron naman.
Oh, may nakita kayo nagkakangkangan kami?
Oo.
Oh, talaga?
Anong nagkakangkangan? May sinabi nagkakangkangan?
Casey, ihaharap ko sa'yo si Jerome Lee.
Ha?
Pwede kang kasuhan ni Jerome Lee. Diyan gigil na gigil sa'yo eh.
May kahit kasuhan niya.
Napakagaling niya rin gumawa ng kwento.
May conversation sila lahat ng kapatid ko. May conversation sila ng kapatid ko.
Oo, sige.
Inamin mo naman na nagkakape kayo ha.
Wala akong inamin sa'yo. Ang galing niyo magpaikot. Nyo.
Sinungaling ka, huwag kang ganyan. Sobrang Alam mo, Giselle, hindi walang mangyayari sa ganyan mo.
Masinungaling ka. Walang maniniwala sa kasinungalingan mo. Tama nga yung binan mo. Yung binan.
Iyo mo na lang. Sige na, gawin mo yung part mo.
Napakasinungaling mo.
Si Patrolman, meron po pala mga kinakaharap na kaso. Alam niyo ho ba yon, ma'am Casey?
Hindi ko po alam. Alam ko lang po yung isa, yung sa barbar lang po yun. Ayun lang po.
Ano yung barbar po?
Wala po yung nag-inom-inom po doon na ano. Pero nasama lang po siya doon. Hindi talaga siya yung ano, kaya lang din.
Hmm?
Pat kasi bawal nga po uminom yung mga pulis sa bar, kaya nadamay din siya sa mga ganun. Pero hindi po siya nakisali siya na patrobol doon.
Kaya nga po, so, pero abuso po yon. At saka alam niyo ma'am, na pinabasa sa amin kanina ni Miss Giselle yung chat nila ni Patrolman, puro mura ang inabot niya kay Patrolman. Ito po ma'am ay pwedeng gamitin ni Mrs. Emokling para kasuhan ng emotional abuse. Itong si Patrolman, panibagong kaso po ito.
Eh kasi ano sinasabi sa'yo ng asawa ko?
But,
Sabi mo, Casey, ako naghahabol, di ba?
na ano?
Silly.
Wala, pinakita mo na nga sa akin, di ba? Nabasa mo naman yung mga chat ko. Sabi ko nga sa'yo, di ba?
Okay po siya.
Yung sa mga panluloko-panluloko sa akin.
Okay.
Sabi ko, okay lang yan. Kung lokohin man ako ng asawa mo, kung sa'yo walang problema. Gusto mo nga magbalikan kayo. Sinabi ko naman yun sa'yo, di ba? Kuhain mo, malayang malaya. Magpaparaya ako kung ganyan naman lang din yung gusto nyo, gusto mo. Kaya nagkakaganyan, di ba? Para matapos na. Di ba? Kaysa umabot pa kayo sa mga sukdulan ng buhay na hindi maganda kasi kayo yung habang buhay magdadala niyan.
Wow, di ba? Kami talaga. Ang galing mo nga magpaikot ng tao.
Oo, oo.
Ang galing mong gumawa ng kwento.
Hindi ka sigurado, Giselle. Huwag kang ganyan. Hindi ka sigurado hindi mo nababalikan si Chris. Alam mo kung gaano mo kamahal yung tao na.
Hindi talaga, Casey. Hindi ako makakarating dito kung kaya ko pambalikan yan. Tsaka ilang buwan ako nanahimik, kayo nang gulo sa akin.
Alam ko yan. Eh ba, oh, nagkikita pa rin naman kayo ng lasa. Oh, kung di mo na kayang balikan yan, noon pa lang ginawa mo na yan.
Casey, siya pumupunta sa apartment ko.
Oh. Ngayon ka lang naman nagkaso-kaso, umabot sa ganyan. Nung naglaglagan na kayo na nilaglag mo sa akin lahat ng ng asawa mo, sabi mo, pinipirahan ako, kailangan lang ako, ganito, binilang ko ng ganito, binilan ko ng ganyan.
Casey, may kaso na. April pa lang, meron na kaming ano, sa Crame.
Ma'am Casey, pwedeng malaman kung anong trabaho niyo kasi sinasabi nga rito, narinig ko na pinipirahan lang po kayo ni Patrolman. Anong trabaho niyo po, Ma'am Casey?
Wala po akong trabaho. Pero before po yung asawa niya, may jowa po akong congressman.
Online seller.
May congressman kayong jowa.
Hindi ko na lang po...
May asawa yung congressman, di ba, Casey?
Naging jowa ko po, nakilala ko po yun sa work.
Hanggang ngayon ho ba, congressman pa rin si Kong?
Ako po sa panipay.
Di ba may asawa yun, Casey?
Wala yung asawa, Giselle.
Oh?
Huwag kang gumawa.
Oh?
Walang asawa yun. Isang taong kami, mahigit nun.
Hmm?
Ayan po yung nagbigay lahat ng kung anong meron ako. Hindi po ako kailangan perahan ng asawa niya. Sinabi ko naman po yan kay Giselle. Kung sa pera lang, Giselle, walang problema. Okay lang yan.
Oo naman, naubos na yung pera na.
So parang ang dating po dito kay Ma'am Giselle, yung mga perang ibigay ni Congressman sa iyo, ibinibigay niyo po kay Patrolman.
Binibigyan ko siya bilang sa kasama ko.
Ma'am Giselle, anong gusto mong mangyari
Gusto ko pong ano, tuloy yung kaso sa kanila, sir.
sa kanilang dalawa?
Opo. Kung ano po yung karapat dapat na ikaso sa kanila.
Okay.
Kasi po, ay naka-schedule na po ako sa psychiatrist po. Kung may, ano po, mapapatunayan na meron po akong naapektuhan po ako dun sa mga pinaggagawa nila.
Yun po yung pwede yung gamitin ebidensya para kayo po yung makapagkaso laban sa kanilang dalawa.
Opo.
Narinig niyo po yung sinabi ni Ma'am Giselle. Ano pong inyong reaksyon, ma'am?
Okay lang po yun. Tinanggap ko na po yun sa sarili ko. Sinabi ko naman na po sa kanya, nakahanda naman po ako.
Okay.
Pati yung kapatid po niya.
Ano pong ginawa ng kapatid?
Okay lang po kahit sino pa po.
Yun nga po, yung paninilang puri sa akin.
Kahit
Sila, siya, si Chris, tsaka yung kapatid niya. Na condo, gusto ko po mapatunayan nila.
Colonel, magandang hapon po.
Hello, sir. Idol, Sir Raffy.
Opo.
Magandang hapon po.
Good afternoon po. Si ano po, Patrolman Ibokling, sa inyo po naka-assigned, ano po, sa inyo pong Station 11?
Apa. Opo, sir. Si Patrolman Christopher Emokling po sa Binondo Police Station po siya nakasign under Juan Luna PCP po.
Opo, anong status niya po ngayon sa inyong station?
Ngayon po, sir, ang designation niya po sa Juan Luna PCP is siya po ay isang beat patroller po. Beat patroller po natin.
Beat patroller.
Apa.
Kaya po kami napatawag, Colonel, gawa nitong si Giselle, yung misis po ni Patrolman, nagsusumbong sa amin. Ang dami po kaming nabasa na mga chat ni Patrolman laban sa kanyang misis na at talaga namang matindi. Nung binabasa ko po, sumakit po yung dibdib ko dahil puro mura. So this will be tantamount to emotional abuse and psychological abuse po siguro.
Apa, apa. Yes po, apa.
Is there something that you can do about this, Colonel, para mabawasan naman tong kalbaryo at impyerno na naranasan po ni Mrs.
Yes, sir. Apa.
mula sa kanyang mister?
Opo, sir. Actually, habang nag-usap nga po kayo, sir, naririnig ko yung conversation. Talaga pong tama po yung sabi nyo. In legality, talaga pong ang may karapatan yung marriage spouse. Hindi po siguro alam ni nung kabilang linya. Siya po talagang may karapatan. Ngayon, si Ma'am Giselle, ma'am, andirito po kami. Ako bilang station commander ni Amokling, as per guidance na rin po ng ating district director. Assistihan po namin kayo, ma'am, para pailan ng kaukulang reklamo tong si Emokling sa ginawa po niyang pang-aabuso sa inyo, Ma'am Giselle.
Opo, sir. Opo.
Hindi po natin ano yan, hindi po natin kukonsintihin yan. Wala pong lugar sa PNP yung ganyang klaseng personnel natin.
Lalo na po yung ginawa po sa inyo.
Salamat po, sir. Sana lang po maintindihan din po ako ng lahat kung ano po yung pinaglalaban ko kasi tutuusin po, nagparaya naman po ako. Kahit sabihin mo ng iba tanga, nagparaya ako. Pero ang hindi ko po matanggap doon, yung guguluhin pa nila ako, sisiraan nila ako. Yun po yun. Wala po akong ano, puro kasinungalingan lahat sinasabi niya mga yun.
Colonel, pwede bang pagsabihan niyo po itong si Patrolman na itigil na po yung pangaharas kay Ma'am Giselle?
Yes, opo.
Dahil kapag hindi, ako po'y gagawa ng hakbang, kakausapin ko po kataas-taas sa Kamkrame para madestino ito siguro sa Mindanao o sa malayong lugar na hindi na siya pwede manggulo.
Opo. Opo, opo, masusunod po, sir.
Opo. Siguro po sa Tawi-Tawi, siguro maganda i-assign to kapag hindi ko siya natumigil. Ano po.
Opo.
Sige po, Colonel, pagsabihin niyo po, Colonel, sir, ha?
Opo.
Colonel, sobrang thank you po, Colonel Robert Mupas.
Opo, sir.
Mabuhay po kay Colonel. Thank you po.
Salamat po.
Casey, ma'am, narinig niyo po yung sinabi po ni Colonel.
Opo. Po. Yes po.
Tulad ng sinabi ko, eh, kung tutusin, ang may karapatan talagang magalit at manlait si legit. Of course, yung kasal kay Patrolman.
Opo.
Kayo po, tiisin niyo po. Kung kayo po ilalaitin ni Mrs. Imokling, tiisin niyo, tanggapin niyo. Kasi pumasok kayo sa ganong relasyon na alam niyo bawal, dapat tanggapin niyo kung ano man darating. Yun po yung mensahe ko. At ganun din po, ini-echo rin po ni Colonel. At ito pa po ang sasabihin ko sa inyo, ma'am. Kapag patuloy pa rin po na nangaharas si Patrolman, at pati kayo, si Patrolman po, ipapa-assign ko po sa napakalayong lugar. At yan po kaya kong gawin dahil meron po mga ebidensya naman na kinakawawa niya po itong si Ma'am Giselle at siya po ay na-stress na. At pati kayo po, ma'am, madadamay sa mga kasong pwede isang paso. Kung ako po sa inyo, tigilan niyo na po siya. Pwede ba, ma'am?
Sige po. Opo.
Ma'am Casey? Kaya?
Opo, titigilan ko na po. Opo.
Okay.
Sa kaso-kaso mag-harap pa po kami. Doon na lang din po kami magharap at mag-usap.
Bulo.
Ito na lang po, ma'am. Kung ano, makipagbalikan ka na lang kay congressman, kung yun po'y binata, pagpatuloy mo.
Opo nga eh. Pag binalikan niya po, balikan niya po kaya si Chris na lang po.
Hindi na, balikan mo muna yung congressman para mapatay ka ng asawa. Di ba nakilala ka?
Huh?
May asawa pala yun?
Ah, wala po.
Opo. Kaya nga po naglaylo yan kasi may asawa yung congressman.
Ano ba yung congressman? Party list o district?
Ay, hindi po totoo yan.
Hindi po totoo.
Hanggang ngayon, kinukulit pa rin po ako nun.
Hindi, kaya ma'am,
Alam po yun ng asawa niya.
Ba't hindi mo na-flex?
curious na po ako. Yung congressman ho ba, district yun o party list?
Saan po? Basta po. <laughs>
<laughs> Malaking tiyan, mataba, payat, matangkad.
Diba? Hindi mo mapagsalita.
Hindi po siya mataba, matangkad.
Oh, gwapo, pangit, katamtaman.
Sakto lang.
Macho o payatot? Macho.
Macho po.
Matanda, katamtaman, bata.
42 po.
42 years old. Ayun, bata pa ito. Ah, mistiso, kayo manggi.
Moreno po yun.
Moreno. Kalbo, may buhok.
May buhok po.
Long hair?
Hindi po, hindi.
Nakasalamin? Hindi.
Minsan po nagsasalamin pala, opo.
Minsan nagsasalamin. Tapos, maporma o hindi?
Maporma po, maporma.
Oy. Ano-anong mga hobby niya? Basketball, golf, tennis, ping-pong, volleyball.
Wala po eh, wala po.
Wala siyang
Nag-golf po siya minsan lang po pag nasa Manila.
pag sa Manila. Saan kaya siya nag-golf, ma'am? Oh, yung, kung saan banda?
Nervous na po kasi mahirap po magsalita.
Kasi po yung asawa, mahuhuli po siya eh.
Oh, sige, sige. Saan po siya madalas na tumatambay, halimbawa, na restaurant?
Iba-iba po, hindi naman po siya tumatambay. Sumasama po ako sa mga meeting sa mga hotel po.
Ah, sa Shangri-La, sa Plaza, sa Shangri-La.
Opo, ganun po. Kung saan-saan po, kung saan-saan po.
Ah, maraming mga restaurant.
Madami.
Oh, mabait naman si Congressman, kuripot, galante.
Galante po yun.
Uy, sus Mariosep. Wow! Kaya pala eh, si Patrolman naduling. Saan po ang ano, lugar? Luzon, Visayas, Mindanao.
Takot na takot po sa asawa eh.
O, saan kaya sa Visayas yun?
Takot na takot kasi sa asawa eh. Nahuli kasi siya eh. Kabit siya eh.
Pangit po sa isang babae na namimigay ng pera sa lalaki. Yun po yung advice ko lamang.
Opo.
Kung kayo po man ay nagkaroon ng pera, nabigyan ng pera ni Congressman, labas na po tayong lahat doon. Ang sa akin lang, kung anong pera meron ka, ipunin mo po yun, ma'am. Huwag mo ipamigay sa lalaki.
Opo, opo.
Huwag po, itago niyo na po yun. Kasi pangit naman po, na pera niyo na po yun, tapos ngayon, ibibigay niyo sa isang lalaki na may asawa din. Tago niyo lang po yun para sa family niyo. May anak po kayo, ma'am.
Yes po, meron.
Ah, para sa anak niyo na lang po yun, ma'am. Huwag niyo na po ipamigay kay patrolman, ha? Trust me, ma'am. Kapag halimbawa, ma'am, wala kayo ibibigay na pera niyan kay patrolman, iiwanan po kayo niyan, ma'am. Maniwala kayo sa hindi. Ngayon, ma'am, kapit ko sa inyo yan kasi nga po sa pera niyo.
Di po, wala po.
Oh.
Opo, opo.
Nasimot na rin po kasi ni asawa ko, sir.
Ano, simot na?
Opo.
Bakit niyo nalaman na simot?
Kasi po nung naghiwalay kami ng asawa ko, nagbabuy and sell pa kami. Ang dami pa namin pera nun, sir eh.
Ngayon wala na.
Tapos wala na po. Napunta sa kanya kasi puro luho niya binili. Kaya ang sama po ng loob ko. Ayun po yung time na nag-aaway na sila. Nag-open po yung asawa ko na, bakit ba kayo nag-aaway? Ba't nandito ka na naman? Eh kasi ano eh, ang hirap talaga pag wala ng pera. Sa kanya lang naman po naubos yung pera ng asawa ko eh. Ang hirap talaga pag wala ng pera, sinusumbatan daw siya, pinapahiya. Nasa bar sila lagi, gabi-gabi po yun, nasa bar sila. Sinusumbatan niya si Chris na, wala kang pera, tumitingin ka pa sa babae kasi selosa po yan eh.
Eh tama lang kung tutuusin. Eh wala na nga siyang pera, nang bababae pa siya, wala siyang karapatan.
Opo. Kasi po naubos niya na.
Di ba po? Tapos ako pa po nagbabayad ng mga bill po sa mga bar.
Oh!
Oh, kita mo yan? Kaya nga ma'am, bakit mo kasi ginagastusan? Tama nga naman na wala na nga siyang pera, meron pa siyang ganang mambabae.
Eh dapat ma'am, hindi siya ginagastusan kasi pag oras na hindi siya ginastusan, eh lalayuan ka na niya, maniwala ka. Magkano po nabigyan niyo kay patrolman sa tingin niyo lahat-lahat?
Ay, wala po ako nabibigay po doon. Parang mga gift lang po, mga tsinelas, mga damit.
Tsinelas. Tsinelas, damit.
Tapos pag kumakain po, minsan sagot po.
Yummy. Saan kayo kumakain, ma'am? Saan kayo kumakain?
Kung saan-saan po, mga restaurant po.
Tapos saan po kayo nag-check-in pag kayo po'y mag-good time?
Hindi po kami nag-check-in, may bahay po.
Ah, may bahay. Magkano naman po yung mga nabigay sa inyo ni Congressman? Yung mga naipon nyo?
Basta po million.
Millions. Okay. Eh, wag niyo na pong gastusin yung millions na yan, ha?
Pinagmamalaki niya nga yun.
Para kay Patrolman. Di ba? Okay.
Ano po.
Meron kayong gusto sabihin kay Ma'am Giselle?
Wala na po, mag-aarap pa naman po kami niyan eh. Pagka ano, di ba po magkakasi nag-aan.
Okay. Sige, ikaw Ma'am Giselle, meron kang gusto sabihin kay Ma'am Casey?
Kausapin niya si Chris, yung asawa ko, na ano, ibigay yung pera na kinukuha ko sa kanya dahil ayun yung napagbenta ng sasakyan ko. Tsaka yung sinwipe-swipe niya, bago kami maghiwalay, alam niya na, planado lahat niya yan, Casey. Yung credit card ko, bago siya makipaghiwalay, sinwipe niya ng sinwipe. Hindi niya na binayaran hanggang ngayon.
Ma'am, salamat po sa time na binigay niyo sa amin, Ma'am Casey. Magandang hapon po, Madam. Thank you.
Opo, opo, opo. Maraming salamat po.
Thank you po.
Ingat po.
Thank you sa pagpunta. Tulad ng aking pangako, kung gusto niyo po, pasahin natin sa malayong lugar. Kaya ko pong gawin yon. At meron naman tayong mga ebidensya na talagang kayo po'y hinaharas niya. Magagawa natin ng paraan sa Camp Crame. Gusto niyo ho ba yon?
Opo, pwede naman po. Pero gusto ko po talaga sila makasuhan.
Pero kasuhan muna natin, di ba? Hindi, kasi para makate naman siya sa hearing. Pwede rin, ma'am, eh, na sa malayong lugar natin kasuhan siya, tapos hearing, pupunta-punta siya. Kapag hindi siya makapunta, agad-agad desisyon.
Mawaran po.
Mawalan siya. Di ba? Mas malaki abala yon. So, mapipilitan siya bumiyahe.
Oh.
Ganun na lang. Sa ngayon, ma'am, meron ba kami maitulong?
Ano lang po, yun lang po kasi yung pag ano lang po ng kaso, kasi yun nga po, hindi niya mabigay sa kanya 200,000 kasi nga daw po, alam niya po sa sarili niya na ayun po yung gagamitin ko pang kaso. Po talaga.
Kami pong bahala sa pag-file. Ganun lang po.
Thank you po, sobrang thank you po sa inyo.
Thank you. Thank you, ma'am, sa pagpunta. Sige po. Anong trabaho niyo po ngayon, ma'am?
Basta ka, ngayon po nag-online po ng mga pagkain, ganun.
Bigyan kayo ng puhunan, ma'am, pang gastusin niyo sa online, ano? Bigyan kayo, ma'am, ng 20,000. Ano po?
Thank you po.
Parang pang araw-araw niyo, 1, 2. Kasi nga po, martir ang dating niyo, kayo na nga po yung ano rito, ang naapi. Kayo pa po ang lalong inaapi, kaya dahil dyan po, bigay po sa inyo.
Thank you po. Thank you po.
Sige po, para dagdag puhunan niyo po.
Salamat po.
Sige. Dagdag puhunan sa inyong ano, kung ano man negosyo niyo. May anak po kayo?
Wala po, nalaglagan po.
Sige, sige. Tago niyo po yan, ha?
Salamat po.
Ingat po.